Ang sarili mong katawan at dugo na ginawa mong pagkain para sa buhay ng daigdig. Dahil dito kami ay naniniwala sa katotohanan narito ka sa gitna namin. Pahintulutan mo kami manalangin kasama mo. Nagugutom kaming lahat sa iyo. Nalalaman ng iba sa amin na ikaw lamang ang makakabusog sa kagutuman namin ngayon. Ang iba naman ay hindi nakababatid na ikaw ang kailangan nila. Ngunit ang lahat ng tao sa anumang paraan ay naghahanap sa iyo. Ikaw lamang ang nananalangin sa harapan namin. Ngunit ngayong gabi, hindi lamang kaming tagasamba sa Pilipinas ang nananalangin.
Mamaya, mamaya.
Kasama namin ang lahat ng tagasamba sa buong daigdig. Nais namin sabihin, sambahin ka sa ngalan ng mga hindi sumasamba sa iyo. Purihin ka sa ngalan ng mga naninira at lumalapastangan sa iyo. Magbayad ng buwis sa aming mga kasalanan sa pamamagitan ng taimtim na pagsisisi. Magpakasakit para sa kasalanan ng lahat ng tao. Isama ang aming mga kahilingan sa iyong mga kahilingan upang lumuwag ang makatarungang galit ng Diyos at tumingin ang iyong pagpapala sa lahat ng tao. Kayamang sinabi mo, hingin at ipagkakaloob sa iyo, hanapin at matatagpuan mo. Tumawag ka at ikaw ay bubuksan. Narito kami at aming isinasamo sa pamamagitan ng pinagpalang ina at ng mga santo. Pakinggan mo kami buong kapakumbabaan at puno ng pag-asang inihaharap namin ang aming mga sarili. Basbasan mo ang aming mga kahilingan, O Panginoon. Humantong nawa ito sa lalong ikaluluwalhati at ikararangal mo at sa ikatatamo namin ng kaligtasan walang hanggan. Yayamang hindi namin alam ang nararapat namin hilingin sa ikalulugod mo. Mangyari nawang ikaduwa mo, Panginoon namin, ang lahat ng nais mong ipagkaloob sa amin. Pukawin nawa ng Espiritu Santo ang aming mga damdamin upang magkaroon ng wastong pagpapasya sa isip at sa puso.
Amen.
Lahat.
Alalahanin mo, O mapagmahal na Birheng Maria, na kailanmay hindi marinig ng may dumulog sa iyong pag-aampon, humingi ng iyong tulong at Dala ng pag-asang ito'y dumudulog ako sa iyo. Sa iyo ako'y lumalapit, sa iyo ako'y humaharap sa kasalanan ay maghati. O Ina ng Diyos na huwag mong sipayuin ang aking pagpagos, kaawaan mong pakinggan at dapatin mo ang karaingan ko. Amen.
Manalangin tayo. Lahat.
Panginoon, sinasamo namin sa iyo na kailangan mo kami naglayo sa mga bitag ng Espiritu at ingatan sa tukso laban sa banal na kalinisan. Isugo mo ang iyong mga anghel at tanod upang kami ay pagsangalan at panatilihin ang ingat ng aming panalangin upang kami magkaroon ng lakas mula sa banal na sakramento sa altar. Nawa ang banal mong biyaya ay manatiling lagi sa amin. Amen.
Manalangin tayo para sa pagkakaisa ng lahat ng tagasamba sa buong daigdig.
O Panginoong Hesukristo na laging manamagitan sa amin sa langit, dinggin mo ang panalangin ng lahat ng samba sa buong daigdig. Kasama nilang dumadalangin kami sa pagtatanod na ito upang ipahayag ang aming pag-ibig sa iyo sa pagpuri ng mga palibhasa sa iyo ng lahat ng aming mga kapatid na nakalimot sa iyo. Nagagalak namin makita, samba at luwalhati ka ng mga anghel at mga sa langit na balang araw kasama namin.
Sama-samang mamumuhay ng payapa. O kamahal-mahalang Diyos, isa sa persona,
Anak, Espiritu Santo, sa iyo kami naniniwala, sa iyo kami umaasa, at sa iyo kami umiibig ng buong puso at kaluluwa. Lubos namin kinalulungkot, kabanal-banang Trinidad, na nagkasala kami sa iyo. Ikaw na aming Ama, Panginoon at Diyos, at karapat-dapat naming pag-ibig. Nagtitika kaming matibay na matibay at sa tulong ng hinihiling naming biyaya sa iyo. Nangangako na di na ka na pagkakasalanan. Umaasa kami sa iyong kabutihan at walang hanggang awa at patawarin mo kami sa lahat ng aming kasalanan at sa tulong ng makalangit mong pagpapala ay manatili kami sa tunay na pag-ibig sa iyo, kamahal-mahalang Trinidad. Amen. Man magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati ka namin ng taos-puso, pinupuri ka namin, O Diyos, Amang walang pinagmulan, Ikaw, bugtong na Anak, Ikaw, Espiritu Santo, ang Parakleto, Ikaw, Banal at di mang Trinidad, luwalhati sa iyo, magpakailanman.
Papuri at walang hanggang luwalhati sa iyo, O Diyos, aming Ama.
O Kasantu-santusang Trinidad, ang isang walang hanggang pag-ibig ay ibinubuhos sa aming puso ng Espiritu Santo, ang diwa ng iyong pag-ibig upang ipadama ito sa aming terrenal.
Pinupuri at pinasasalamatan ka namin, O Dakilang Trinidad, at dinadalangin namin na matuto kaming magmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahalan ng tatlong persona sa isa't isa.
O Kasantu-santusang Trinidad, aming buhay at pag-ibig, itinanim mo sa aming mga anak ang iyong pag-ibig na nagbibigay sa aming lahat.
Pinupuri at pinasasalamatan ka namin, O Trinidad na nagkakaisa, at dinadalangin namin ang paghahari nawa ang iyong pag-ibig sa lahat ng mga angkan at gawin silang lipunan ng pag-ibig.
O Diyos, Ama ng lahat na nilikha, inihasin mo ang himig ng iyong pag-ibig sa puso ng mga magulang upang mahalin nila ang kanilang mga anak tulad ng pagmamahal mo sa iyong anak.
Pinupuri at pinasasalamatan ka namin, O Pinagpalang Trinidad, at dinadalangin namin sa iyo na sa pamamagitan ng kanilang mapagkalingang pagmamahal sa kanilang mga anak ay mailarawan ng lahat ng mga magulang ang iyong makaamang pagmamahal.
O Diyos, anak ng walang hanggang Ama, sa pag-ibig mo sa iyong Ama sa langit at sa mga naging magulang mo dito sa lupa, ay ipinakita mo sa mga bata ang halimbawang nagmamahal sa magulang.
Pinupuri at pinasasalamatan ka namin, O Diyos, aming Panginoon, at dinadalangin namin na sa aming pagmamahal sa aming mga magulang ay mailarawan namin ang iyong pagmamahal sa Ama.
O Espiritu Santo, ipinagningas mo ang apoy ng iyong pag-ibig sa puso ng mga mag-asawa upang mamuhay silang higit ng pag-ibig at pagkakaisa.
Pinupuri at pinasasalamatan ka namin, O Diyos, at dinadalangin sa iyo na ang mga mag-asawa ay nagmahalang gaya ng pagmamahal mo sa aming mga kaluluwa.
O Kasantu-santusang Trinidad, kaibigan ng sangkatauhan, sa iyong pag-ibig, napabatay ang lahat ng pag-ibig sapagkat ang lahat ng umiibig ay ipinanganak ng Diyos.
Pinupuri at pinasasalamatan ka namin, O Pinagpalang Trinidad, at dinadalangin namin na ang lahat ng tao ay maging magkaibigan na pinagkalooban ng pag-ibig mong makalangit.
O Kasantu-santuhang Trinidad, lumikha ng lahat, ang lahat ng pag-ibig ng iyong mga nilikha ay mula sa iyo sapagkat ikaw ay pag-ibig.
Pinupuri at pinasasalamatan ka namin, O Diyos, na lumikha sa lahat, at dinadalangin naming ipahayag ng lahat ng nilikha ang dakila mong pag-ibig.
Purihin natin ang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo.
Purihin at dakilain natin ang Diyos magpakailanman.
Manalangin tayo.
Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at gunita ko.
Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. Mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo paghari ang lahat ayon sa kalooban mo. Mag-utos ka, Panginoon ko, dagling tatalima ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo at lahat tatalikdan ko.
Sa mga puna ng iba.
Patawad, Panginoon, patawad.
Sa kalamigang loob namin, sa kabanalan, sa kahinaan ng aming loob, sa pagpapakasakit, sa katamaran namin sa paggawa ng mabuti, sa hindi namin pagtanggap sa aming mga kamalian.
Patawad, Panginoon, patawad.
Sa kawalan namin ng malasakit na bumihag ng kaluluwa para sa iyo, sa tahimik naming karuwagan sa harap ng mga tuligsa laban sa simbahan.
Patawad, Panginoon, patawad.
Sa maraming Kristiyanong hindi nakikilala sa iyo, sa mga nakakilala sa iyo, ngunit ipinagwalang bahala ang iyong mga simulain. Sa maraming Kristiyanong hindi sumasamba sa iyo, sa mga araw na palihim, sa mga lumalapastangan sa banal mong pangalan.
Patawad, Panginoon, patawad.
Sa mga nag-aakalang masusumpungan nila ang kaligayahan sa pagkakasala, sa mga napaalipin sa laman, sa mga nalulugod manood ng mga mahalay na palabas, sa mga kasalanang nagbubunga ng alingasngas.
Patawad, Panginoon, patawad.
Sa mga kasalanan laban sa katarungan, sa mga namumuhay ng marangya sa gitna ng paghikaos at paghihirap ng iba, sa pagmamalabis sa kapangyarihan na magtulong ang mga sawing palad.
Patawad, Panginoon, patawad.
Sa mga nagtuturo ng masama, sa mga walang malay na pinangangakuan ng mandarayang kaligayahan.
Patawad, Panginoon, patawad.
Sa mga namumuhi sa amin, sa pumipinsala sa amin, sa pamamagitan ng pamimintas, sa mga naghahasik sa pagkakagalit at di pagkakasundo.
Patawad, Panginoon, patawad.
Sa mga mag-asawang hindi nakatupad sa kanilang mga maiitim na pangako, sa mga magulang na nagpapabaya sa mga araling Kristiyano, sa kanilang mga anak, sa mga anak na hindi Ginawagawang Panginoon sa kanilang tahanan, sa kabataan na sumusuway sa may kapangyarihan sa batas.
Patawad, Panginoon, patawad.
Sa kalapastanganan sa mga araw ng Panginoon, sa mga hindi nakatupad sa kanilang mga pangako sa iyo, sa mga nagbabansag na sila'y mga Kristiyano, ngunit hindi namumuhay sa biyaya ng tumatangging maging mga alagad mo.
Patawad, Panginoon, patawad.
Sa aming sariling mga kasalanan, sa kasalanan ng lahat ng Kristiyano at sa mga kasalanan ng tao sa mundo.
Patawad, Panginoon, patawad.
Patawad, Panginoon, at kahabagan mo ang mga lalong nangangailangan ng iyong awa. Naway huwag mawala sa amin ang dakila mong pagtingin. Ilapit mo sa iyo ang aming mga puso at papaghimasin ito sa apoy ng dakila mong pag-ibig. At ang mga walang utang na loob at mapaghimagsik, idalangin namin na tanggihan sila ng kanilang mga kasalanan at magbagong buhay upang matamo ang biyaya na mamamatay sa iyong pag-ibig.
Amen.
Nailigtas
Ligtas lamang sa Amen. Bigyan nawa ng Diyos ng kapayapaan ang simbahan, pagkaisahin siya at pangalagaan sa lahat ng dako. Bigyan siya ng lakas tuwina upang mapasailalim ang lahat ng tao sa maamong pamamahala ni Kristo.
Pagpalain mo ang aming banal na Santo Papa na si
Papa Francisco.
Papa Francisco at iligtas siya sa lahat ng kapinsalaan at patnubayan siya sa lahat ng gawain ng simbahan.
Panginoon, sinasamo namin, dinggin mo kami.
Pagpalain mo ang aming mga obispo at ang mga pari sa parokya na nagtuturo at pumapatnubay sa bayan ng Diyos.
Panginoon, sinasamo namin, dinggin mo kami.
Pagpalain mo ang lahat ng aming mga pari, relihiyoso, ang mga kabataan na nakatalaga sa paglilingkod sa iyo. Sila naway maging liwanag at asin ng sangkalupaan.
Panginoon, sinasamo namin, dinggin mo kami.
Pagpalain mo ang mga
Ng ating Panginoon, ating natitipon upang tayo magmahalan sa pag-ibig na nakamtan. Buhay ay inalay niya sa dakilang Diyos Ama, upang ating makamtan buhay Na walang hanggan. Sa piging ng ating Panginoon, tayo'y laging natitipon upang matutong magmahalan sa pag-ibig na makamtan. Buhay ay inalay niya upang tayo'y magkaisa sa paghahatid ng ligaya mula sa pag-ibig niya. Sa piging ng ating Panginoon, laging natitipon upang matutong magmahalan sa pag-ibig na makamtan. Dinggin mo kami.
Pagpalain mo, Panginoon, ang mga naghahanap ng katotohanan, ang lahat ng tumatawag sa pangalan mo upang matamasa ang pagkakaisa sa sinapupunan ng Santa Iglesia, sa mga umuusig sa iyong mga lingkod dahil sa kawalan ng malay at kabulangan nila. Panginoon, bigyan mo sila ng pananampalataya.
Panginoon, sinasamo namin, dinggin mo kami.
Sa mga tanging adhikain namin.
Panginoon, sinasamo namin, dinggin mo kami.
Sa mga panukalang apostoliko sa pagsambang gabi.
Panginoon, sinasamo namin, dinggin mo kami.
Sa mga adhikain ng Santo Papa.
Panginoon, sinasamo namin, dinggin mo kami.
Manalangin tayo.
Panginoong Hesukristo, aming Hari, dala mo sa amin ang iyong pag-ibig sa pamamagitan ng sakramento ng iyong katawan at dugo. Bilang ganti, inihandog namin sa iyo ang aming sarili sa pamamagitan ng banal na sakramentong ito. Pag-isahin mo ng pag-ibig ang kaanib ng simbahan at ang lahat ng sumasagabi sa buong daigdig sa ilalim ng pagkaama ng Diyos. Sa pagtanggap namin itong banal na pagkain, ay natamo namin ang biyaya na dumaan kami tulad ng pagmamahal mo sa amin. Kilala sana namin kumakain sa
Huwag mo ipahintulot na ang pagkakaiba ng lahi, kulay, pananampalataya ay makapag-awat sa aming lubos na pagmamahalan. Ang aming
Aming sanang paggawa at pinagsigla ng iyong biyaya ay lumawak gaya ng pagmamahal ng banal mong puso at maipakita namin sa pamamagitan ng gawa at salita. Amen.
Pagkalooban sila ng kapayapaang walang hanggan, O Panginoon.
At liwanagan sila ng ilaw na walang hanggan.
Mapahinga nawa sila ng buong kapayapaan.
Amen.
Pakinggan mo, Panginoon, ang aming dalangin.
At sumapit nawa sa iyo ang aming daing.
Manalangin tayo. O Panginoon Diyos ng awa,
Patawad Ipagkaloob sa tapat mong mga alipin, sa kanilang mga kamag-anak, tagapagtaguyod, kanilang luwalhati ng Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, ang iyong anak, na kasama mong naghahari sa kaisa ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen.
Mamahinga na sa kapayapaan.
Amen. Magpakailanman. Balik ang kasalanan. Sa ngalan ni Kristo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Patapos na.
Na.
Oo.